Kayo ng ten thousand ha, pero ibalik niyo seven thousand, three thousand na sa inyo. Walang arrangement na ganon, wala agreement.
Wala. Wala.
Basta,
Program was Kasalan ng Bayan.
Uban dito ningon naman manibat na lang daw sila nya dili rin pwede kay nakasira man ang pertahan.
Establish nila, free lahat. Izong.
o free nga kasi ibabawas man doon sa seven thousand ang gastos.
Free.
Kaya free na yan. Ha? Free. Eh, wala na silang paggastos dahil saba, ibawas na doon sa ten thousand. seven thousand.
Free.
Basta eh, sabi
Lahat pala ng ayuda na kanilang binibigay, ah, kagaya ng kasalan, may ayuda yan eh. Kasalan ng Bayan, A X, Dole, ah, Tupad, ah, lahat po pala ito may kaltas, mga kababayan po natin, napupunta sa organizer, kay kapitan, kay mayor, kay congressman, kay vice gobernador. Naku po, ang kawawang mahirap, lalong naghihirap at lalong pinapahirapan at ini-stress pa. Meron pa nga mga kababayan po natin, may report na namatay umano ang kanyang kapatid dahil nga sa stress ng kinuha ang kanyang uh, umano'y ayuda na natanggap. Panoorin natin. Ito ang uh, ano natin, ang uh, pinaka-final episode sa nangyaring pagdinig na ito sa Senado.
pinirmahan mo, ten mil.
Jismil.
Magkano ang natanggap mo?
Jismil. Jismil akong nadawat jud.
ten mil po. Ah.
Pagkuan gipalinya mi kay gikuha balik ang City Mill. Tres mil ra among nalimpyo.
Ay, uh, oo, mas okay-okay ito. At least city mil lang ang binawas, hindi nine. Si seven thousand ang uh, binawas sa'yo.
Oh.
Hindi nine, ha? So, may dat, mabait pa pala itong Tagum. At least sa uh, three three thousand pa naiwan sa'yo.
Oh.
Sigurado ka, three lang ang naiwan sa'yo.
Oh, sa kasalan man.
Anong sabi sa'yo? Bakit binawi?
Sa kuan daw, sa wedding ring, sa gown, sa bouquet.
Ano kasalan?
Kasalan ng bayan.
Ah, kasalan ng bayan. So, yung assistance na yon para sa kasalan. Oh, baka totoo, totoo ba? Binigyan kayo ng bouquet, ng ring, gano'n. Yung ter- sa expenses na yon.
Natagaan mi og ring og bouquet.
Na ring o bouquet. So, doon ginastos yun, yung binawas.
Oh. Dito daw gasto among City Mill.
Eh, kano saan ang hitabo ni? Kailan, kailan nangyari?
June seven.
June seven, last, uh, last year, twenty twenty, twenty twenty-three.
Ang apil mi anang kasalan kay ilang announce ana libre. Pero wala po mi kahibalo na makadawat day mi kwarta. Kalit po na siya pag kuan namo na makadawat day mi anang kwarta ha.
So, R D, paano ito? A X pa rin ito? D S W D?
Yes, yes, Mister Chair.
Thank you. Uh,
Mister Chair, before we go to someone else, pangutana lang kay Joy. So Joy, nung uh, ingna sa'yo na naang ten thousand, di, dili, dili ingna sa'yo na yung seven thousand mo balik mo.
Oh, na receive na ko ang ten thousand. Dili. Ang pagdawat namo sa ten thousand, wala moingon na iuli na mo ang seven thousand.
Kaya, kadali lang. Bago kayo nagkabigayan doon, wala bang prior, wala bang sabot daan ba? Sabot daan sa kanila nga, oh, bibigyan kayo ng ten thousand ha, pero ibalik niyo seven thousand, three thousand na sa inyo.
Wala, wala.
Walang arrangement na ganon, wala agreement.
Wala. Wala.
Basta doon na lang kinuha.
Kinuha na. Pag sabi ni Alma Oy na
Sino Almaoy?
asawa ni Rioy na kuhaon ang City Mill kay ipalit daw sa singsing, bouquet, hasta tong gown, pero wala na ko ni apil sa gown, nangarkila na lang ko kay pangayuan mo kog deposit isa ka libo.
Mister Chair, kaya, kaya po tinanong, lumalabas may dalawang style eh.
Yes, uh, yeah.
Yung isang
So grabe talaga ang uh, racket pala nitong pamilya Uy dyan, ano, sa Davao del Norte. Lalong-lalo na po itong si Mayor Uy Umano. Tingnan niyo po ha. Pakinggan natin ito mga kababayan po natin.
style, yun nga, right there and there, pinapapila, bin, pinababalik. Pero may narinig din ako, let's say, asosasyon yon. Let's say, uh, asosasyon ng mga tindero. Tapos sasabihin sa kanila, we'll give you five thousand, pero yung two thousand, ilalagay nyo sa co-op nyo or sa grupo nyo. May usapan pa. I don't know kung ano policy ng D S W D. I am just saying in this case, it's clear na wala silang prior na, na usapan. But later on, I think may lalabas din na case na may prior usapan. But ka- kasi ako, sabi ko sa staff ko, huwag kayong pumayag kung may prior usapan kasi hindi mo sure kung lahat ng recipients alam nila yung usapan.
Tama ka. So, Arde, ah, okay lang ba itong usapan na ito na bawasan sila ng seven thousand pambayad ng bouquet, ng gown, ng ah, ring?
Mister Chair, as far as the S W D is concerned, we do not know of any arrangement like that.
And if in case you know, will you allow it?
If in case we know, we will just document it, um, your, Mister Chair, because it's hard for us to judge a situation that we do not have the accurate facts.
No, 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 no. I am, I am talking about your responsibility being the lead agency. This is your funds. You have to, discretion niyo ito kung ah, okay ba ito o hindi. Yung bawasan ng seven thousand para pambili ng gown, ng ring, ng bouquet, is it okay sa, sa inyo per, per your uh, standards ng D S W D?
Uh, uh, of course, your, Mister Chair, it's not okay for us because the intention, we will, yes.
Not okay. So had you known it, you have, you should have stopped it.
So obviously talagang hindi ito okay mga kababayan po natin. Kaya nga nagbibigay ng ayuda para magamit nila ang pera na kanilang makuha. So sila nang bahala supposed to be mag-create ng kanilang gown o isusuot. Ah, basta't may libreng kasalan ng bayan, may matatanggap ka ng ten thousand. So yung bouquet, pwede naman sponsor sana ni Mayor yan, pero imbis na sponsor pa, abay napakalaki po, seven thousand.
di ba? Para sa isang gown lang at sa bouquet. So talagang modus ito mga kababayan. So supposed to be, hindi papayag talaga ang uh, D S W D. Kasi sa nakikita natin at napupunta natin mga kasalan, ang usapan dyan talaga, uh, kung sino man ang uh, magpapalista at gustong sumali sa kasalan ng bayan, so kayo magpo-provide ng inyong isusuot. Uh, at uh, yung bulaklak, nilibre nga ng mga mayor yan eh. Pero sa pagkakataong ito, ah, talagang dinugasan sila, minudos itong mga kasalan ng bayan na imbis na makatulong, naku po, sila pa ang kumita, ginawang negosyo. Oh my God.
Ha?
Yes, your, yes, Mister Chair.
Pag uh, bawas ng seven thousand, may taga D S W D ba na nakakita sa pagbawas?
Oh, katong pag-release sa ten thousand, naa pa to ang nag-release amo. Kay diha man mi nag-agi sa iyang tungod, naglinya.
So nakita ng D S W D?
Oh, kita siya katong diha naglingkod.
Kisa man diha naglikod.
Yari na.
Katong kinsa
Yung provincial officer, provincial lakuan.
Oh, naa pa siya kay diha man mi niagi sa iyang tungod.
Candelaria.
Ah, sa harapan niya.
Opo, siya.
Agoy, agoy.
Ah, pa- pa- importante ito, very importante ito. Pakinggan na dahil uh, ini-incriminate yung pangalan mo na tila tinotolerate mo yung uh, gano'n na practice.
Naku po.
Actually, Your Honor, uh, paymaster lang po ako. Ah, wala po kaming internal agreement regarding that matter. Ah, po, po, kasi pag-receive nila ng pera, five thousand, binigay talaga sa kanila yon.
Pero were you aware na binawasan sila ng seven hundred?
So wala po kaming kinalaman doon. As to the, hindi ko man alam na kung ano yung mga,
Pero wala ka nakita? Hindi niya nakita.
Naa, naa siya sa
Ha?
Excuse me po.
kilid mi nag-agi niya, naglinya man eh.
Excuse me po.
Honorable Chair,
Yan.
So talagang hindi aamin. Pero sa pagkakataong ito, bistado ang taga D S W D po. Naku po, mga kababayan po natin, hindi talaga masasabing malinis itong ginagawa ng D S W D. Meron talagang sabi. Tingnan niyo po ha, mga kababayan natin.
nandun po yung picture.
Ha?
Oh, yan po.
Sino yan? Ikaw yan?
yes po, pero,
Yan naka, naka, slip, ah, yung naka red.
yes po.
Tapos, release ka.
Releasing lang po ako kasi paymaster po ako.
Sa from there, saan banda kinuha yung seven thousand mo?
Sa taas po, sir.
Sa lamisa.
Sa taas ng lamisa.
Mm-mm. Opo.
Niagi kasi ah.
Oh, sa iyang tungod nag-agi, naglinya mi padong sa taas.
Ano nakita mo naglinya si after ka nag-release ng ten thousand, nakita mo nag, nag, nakapila sila papunta sa taas.
Hindi ko rin po alam kung bakit sila nakapila, Your Honor.
Hindi ka nagtanong, eh, ikaw ang paymaster.
Kasi yes po.
Alam mo, ganito ha, prangkahan tayo. Paymaster ka. Sabihin mo lang, oh, hanggang bigay lang ako ng ten thousand, basta na-release ko yung what, anong pinirmahan nila doon, ma-release ko lang yung amount na yun, wala na, wala ka na pakialam kung, wala, hindi ka con- conscious na, uy, nagpila sila doon sa taas, ano kayang ginagawa doon? Hindi ka nagtatanong?
Your Honor, ah, kami po, sinisiguro talaga namin na ma-receive ng recipient ng pera.
Talaga, walang problema yan. Na-receive. Sinabi nga lang, na-receive yung ten thousand, eh, na-receive nila eh. Pero after sila nag-receive, nasa harapan mo, nakita mo na nakapila sila papunta sa taas, hindi ka nagtatanong, ah, saan sila papunta? Bakit nakapila pa sila paakyat sa taas?
Ayan.
O yan, o, yung pila na yan.
Pero Your Honor, ah,
Ah, sandali ha, si, ano picture yan?
Sa kanila yan, Your Honor.
O, si, anong pila na yan? Ano yung pila na yan?
Babawas po ng seven K.
Pagbawas ng seven K.
Opo.
Yan na yun.
Opo.
So sino yung babae na yan na nakapurong?
Hindi po namin kilala, sir.
C C S W D O, Your Honor.
C S W D O ng City of Tagum.
Ng Tagum.
Ma-identify nyo yan?
Andyan pa oh, yung wedding gown, nakalagay pa sa sa lead wall. Nandyan pa oh.
Ay, nako.
At in-announce pa, Your Honor.
So mukhang na-stress na Senator Bato, napahay, naku na lang dahil nga sa talagang lantaran na pagnanakaw ng pera ng taong bayan na supposed to be ay mapupunta po sa mga mahihirap. Tingnan nyo po ha, lahat po tayo ay may utang na. So yung mga hindi pa napanganak, hindi pa <laughs> nakakita nitong mundong ibabaw, abay, may utang na po mga kababayan po natin. At ang inuutang po ng ating gobyerno para sana sa ayuda, para sa mga mahihirap nating mga kababayan na hindi afford, na hirap na talaga sa buhay. Ah, so ang nangyayari, sila pa ang ninanakawan. Ay nako, sabi nga ni Bato.
Pero di, nag, nag-announce na ibigay seven thousand.
Eh, siguro kay yung kinaltas sa inyo, bibili yung baboy yun, ihaw, ihaw ng baboy, pagkain, baka ganun ang gastos doon.
Nakabutang man gud yun, sir, na cash assistant.
O, kasi assistant. So yun na, talaga para sa inyo, yun hindi yung para, para kung kanino. So ito yung picture na nag, nagbaba, nag, uh, na, kaltas na ng pera.
Po.
So kilala niyo yung babae na yan na nag, uh, tumatanggap ng pera.
Si,
Hindi namin kilala yung pangalan.
si Your Honor, na-verify ko na po ito, si Husna Dumawan.
Ano pangalan? Husna Dumawan.
Yes po, C S W D O.
Comsec. Husna Dumawan, C S W D O. Yan o.
Ayun na, <laughs> napangalanan na po ha.
Imbitahin natin yan.
Ah, yan po siya, Your Honor.
Sino yung nakatayo? Yung nakatayo na yan, na lalaki. Yung nakaitim.
Sama po nila.
Ano, sir?
Kilala niyo yan?
Siya po ang magbibigay ng claim stub para po sa mga bouquet, ring.
Claim stub.
Opo.
Yung lalaki na yan.
Opo.
Yes po.
So,
Your Honor.
yes, ah, uh, uh, ten, ten minutes. ten minutes. Please, ha? Yes.
Your Honor, ah, nag-release po ang D S W D sa baba. On stage lang po yon, sa likod lang po niya. Nakapila ang tao para kunin yung seven thousand.
Kunin ng seven thousand. So, yan na yun.
Po. Yes po, Your Honor. Sa baba lang po niyan, sa stage, doon po si Ma'am Candelaria. Yung, itong provincial ah, officer ng D S W D.
Candelaria? Oh, ako ha,
Your Honor, five thousand each po yon.
Ha?
So yung role po natin doon upon reaching the venue, yun po ang releasing na. As to the internal agreement o ki- sino yung kumuha ng pera, Your Honor, wala na po kaming kinalaman doon po.
Ah, mahirap na akong maniwala sa iyo dyan kung hin- hindi ka man lang nagtanong.
For the internal,
Pera ng D S W D dito, bakit hawakan? Gunita, hawakan ng taga City Hall. Pera niyo yun. O, bakit uh, kinukolekta ng taga City Hall?
as to internal agreement po, Your Honor, wala naman po. Although may,
Wala lagi internal agreement, regardless, no regardless. Ito, magdududa tuloy tayo sa iyo na baka may share ka dyan sa sa kinaltas na yan.
wala po, Your Honor, wala po.
Ah, kasi nandun ka eh.
Social worker po ako, Your Honor.
Nakikita mo, paymaster. Paymaster ka, ikaw nagbibigay.
Nagtagabigay lang po ako.
Afterwards, nakita mo sa harapan mo na nakapila sila. Umakyat doon sa taas para mag-remit doon sa deduction. Hindi ka nagtatanong?
Kasi po, yung after talaga namin po, yung mabigay sa tao yung pera, after at po.
Wala, hindi pareho. Wala tayo. There's no quarrel about that. No debate about that. Yan talaga after natin. Pero out of, out of uh, sheer uh, one lang,
Sabi rin naman po nila na wala naman po, ma'am, yun lang po.
ha?
Sa amin po, yung pagbigay ng pera, yun pala, ang
So talagang hindi aamin itong si Madam, you know, eh, dahil releasing officer lang umano siya. Pero halata naman po daw magsalita po ito si Madam, itong kinakausap ni Senator Bato, na talagang uh, miyembro o talagang kasapi siya nitong modus na ginagawa nila dyan, mga kababayan po natin. Kaya ako talaga dapat kay Senator Bato lahat yan parusahan, bawiin ang pera na ibinigay sa kanila, tanggalin sa serbisyo at kung pwede nga ipapakulong yung mga yan eh.
sinisiguro talaga namin po, Your Honor.
Pero wala lagi tayong tra...
Pero as to, kung ano,
There's no debate about that. Afterwards ba, ako nga, kahit na wala akong pakialam doon, magtataka ako, bakit nakapila sila doon? Anong ginagawa nila dyan na nakatanggap naman sila ng pera dito? Bakit nakapila pa sila doon? Hindi ka nagtatanong, gano'n?
So yan daw ang mastermind, mga kababayan po natin. Ganda ng ngiti ha. Eh, sabi nila yan, hindi tayo nagsasabi, mga kababayan po natin. Yan daw yung mastermind.
nangutan naman ko sa pipila, pero wala man sila ginasulti, ma'am. Wala.
Mister Chair,
Yes, uh, yes, uh, Vice, Vice Gov.
um, uh, I would like to answer, but um, my answer will only limit to the knowledge of that said program.
Yes, go ahead.
Uh, um, uh, the program was Kasalan ng Bayan. Uh, um, if I'm not mistaken, I don't know who requested for the funds. Maybe it's a city government who requested for the funds. And then, pag once na na-approve po yung funds, nag-implement po ata sila ng Kasalan ng Bayan. Now, tama po yun ang sinabi, libre. Pero pag magpapakasal ka, Mister Chair, meron po namang, ano tawag nito, bayad para sa gown, singsing, kain, et cetera.
Correct, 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 correct.
Ano po ba yun? Um, I was there during the said event around five hundred couples, five hundred or seven hundred couples, if I'm not mistaken, were ju- were uh, were attending that event.
Okay.
And yung nag-interview
So madami-dami din yun ha. Estimated daw is five hundred to seven hundred. So times mo seven thousand. Ako po. Ha. Palakla, palakpakan mga kababayan. Tibang-tiba na naman itong pamilya nitong uh, politiko na nag-implement nitong kasalan ng bayan.
po ako dong event na yon, dami po ang nagpapasalamat kasi yun nga po, yung iba wala po talagang pera na para magpakasal. And yung iba nag-live-in na ng eleven years, twelve years, fifteen years.
So, uh, Vice Gov, uh, you, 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 you may, uh, is, is that a way of confirming na totoo yun na binawasan talaga ng seven thousand para gamitin para doon sa kasal?
I, I, I cannot confirm on my, basta
Okay.
Yan. <laughs> Deny na.
my knowledge says that, I, my, my knowledge, as far as my knowledge is concerned, tama, libre ang sinabi. Nagkaroon ng briefing sa lahat ng mga couples kasi nandun ako during that said event. And nagpasalamat po lahat ng mga couples kasi first time nga po nila mag, magkasal. Tapos magpapasalamat sila kasi maganda yung gown nila, may singsing sila, kung mga kompleto, wala na silang gastusin lahat. Ah, so, um, I think yung as to the question about the ten thousand and the seven thousand, tama yung seven thousand, I think hindi hindi na ano, hindi na wala. Nilagay lang doon sa yung pagbili ng mga items na yon or ano ba yung usapan nila.
Correct.
So, the way na sinasabi niya na I think itong seven thousand ay hindi nawala dahil binili sa mga pangangailangan. So, parang inamin ni Vice Gov na talagang nangyayari itong ginagawa dyan na binabawasan ng seven thousand. So, ang nangyayaring ito, parang ginawa nilang negosyohan. Pinagnegosyuhan nila, ha, pinagkitaan itong mga sinasabing tinulungan nila para makasal. Imagine mo seven thousand, napakalaki po para lang sa gown at sa bouquet.
Maybe it was not properly oriented to that said individual, Mister Chair.
Pwede, pwede, ah, yes. Oh, may, wa- wala bang nagsabi sa inyo na yung seven thousand para panggasto sa kasal ninyo? Wala? Aba, walang pag-istorya.
May pag-istorya na kuha ng City Mill kay gasto daw sa among kasal.
Aw?
Pwede naman kami ang magpakasal, di ba? Libre gud na niya ang gasto. Katong gihatag, pwede naman kami magpakaon, kami pahit sa among gown, kami pahit sa among singsing. Sila na may nagkuan.
Ah,
So, hindi ka, hindi mo sinabi na hindi ko nila ibigay itong seven thousand, amin na lang ito, hindi na lang kami, doon na lang kami magkain sa labas. Doon na lang kami maghanap ng singsing.
Dili pwede, dili pwede.
Wala kang,
Nagani uban dito ningon naman manibat na lang daw sila niya. Dili rin pwede kay nakasira man ang pertahan.
Ah,
May gwardiya.
Ah, Your Honor,
Grabe.
Uh, uh, yes, uh,
ah,
Nakapadlock pala mga kababayan po natin, kaya hindi makasibat itong nagpakasal. So, either you like it or not, talagang ibibigay mo ang seven thousand sa organizer ng Kasalan ng Bayan.
go.
sorry po to interfere. Ah, based po sa ah, mga witnesses, yung sabing gown, ibinalik po nila. Yung sabi po na panggasto, yung cake, maliit lang po yung yung cake. Yung singsing na sabi na pwede prenda, tingga po, Your Honor. Nandiyan po.
Sabi pa na maprenda daw.
Oh.
No, wala, wala problema yan. Ang gusto natin ma-establish dito ngayon, kung talagang totoong binawasan ng seven thousand.
Totoo po.
So, the mere fact na binawasan ng seven thousand, yun, yun ang gusto nating uh, klaruhin. At the, during the next hearing, ipaklaro natin ito sa yung in, C, C S W D O, kung talaga bang ginamit yon para pambili ng gown, kung ano, whatever, whatever.
C S W D.
Uh, we, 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 we will hear them.
Yes.
Baka meron silang arrangement, uh, yun, yun nga, pinapaintindi sila. Pero establish yan talaga na binawasan ka ng seven thousand. three thousand na lang naiwan sa'yo. Ikaw, ano kami ka? Kasal din. Kasalan ng bayan. Kayong tatlo. Apat. Ikaw, magkanong natanggap mo? ten thousand. Kinuha ang seven thousand.
Po.
Kasama ka doon sa nakapila, yung may pila doon.
Yes po, kaming dalawa ng asawa.
Ano explanation nila?
Sabi po, kunin niyo ang seven thousand ka, para sa singsing, bouquet, ah, rental ng gown, at cake.
So nakapag, nakasuot ka ng gown.
Yes po.
So galing yun sa kanila, sa City Hall.
Opo.
Sila nagrenta ng gown.
Yung, dun, doon po daw kunin sa seven thousand.
O di, may, may gown ka, may singsing. Ako, I am not trying to justify what the city government has done. Ha? Ako lang rin, I'm just, I'm just trying to be rational here. Gusto ko lang rin na, uh, fair din naman, alangan naman, kawawa naman kung sinong sila bang gagastos noon. Pero totoo yun na binawasan ka ng seven thousand. Sofia, ganun din. Same. Pangalan mo? Ah, iba yung sa'yo. Ah, ikaw kasama pa yung husband mo? Yung husband mo nakatanggap rin ng ten thousand.
Hindi po, sa ah, bike.
One, one couple, ten thousand lang.
Opo.
Ah, okay.
Your Honor, ito po yung pinablish nila, pray lahat.
Yes.
I-zoom.
O, free nga kasi ibabawas man doon sa seven thousand ang gastos.
Pray. Hindi, sinabi.
Kaya free na yan. Ha? Free. Eh, wala na silang paggastos dahil saba, ibawas na doon sa ten thousand. seven
Nabuang na. <laughs> Free nga daw lahat kasi binayaran nyo na ng seven thousand. Nabuang na Senator Bato, mga kababayan po natin. So, ang nakalagay dito is free. Pero, ang inyong ayuda na makukuha mula sa D S W D ay babawasan ng seven thousand. So, hindi free. Ah, kayong gumastos sa inyong kasal.
Buang na.
thousand.
Pre, nine.
Basta establish natin dito na talagang kinaltas ang seven thousand.
Yes po.
For whatever purpose it may be, binawas. So establish natin. April, ano sa'yo? Anong nangyari? Saan nangyari yan?
San Vicente, Galagala Gym po.
Gala-gala, Panabo. Panabo City. Kailan nangyari? Kailan nangyari?
Last October twenty twenty-three po.
October?
twenty twenty-three.
October uh, twenty twenty-three.
Yes, sir.
nineteen.
So magkano natanggap mo?
five thousand.
five thousand. Yun din ang pinirmahan mo, five thousand.
Yes, sir.
Tapos,
Tapos, instead, nung pagkatapos po nilang mag-release sa amin, instead na mag-i-exit na kami, may, may mga tao pong nakaabang sa amin, tapos ituturo po kami sa parang pinaka kwarto-kwarto po nila. Tapos doon po, ipapapirma ka po, tapos hahanapin nila yung five thousand sa'yo, tapos kukunin yung four thousand, one thousand nilang ibabalik sa'yo.
one thousand lang binigay sa'yo.
Opo.
Kilala mo yung tao na nagkolekta?
Hindi po.
Hindi. Before kayo pumunta doon, wala ba kayong arrangement sa nag-recruit sa'yo na bigyan kayo ng five thousand pero ibalik yung four thousand?
Wala po. Wala po.
Wala talaga. Thank you. So, uh, nag, uh, ex- nagsumubra na tayo. Uh, malit na ako.
Your, Your Honor, i-establish ko lang po ito na marami po to sila.
Yes. Marami.
Oh, ito po sila.
Ilan kayo dyan? Taas kayo kamay. Pasi,
Ah, tapos,
pasensya na kayo ha kasi uh, nasayang yung pagpunta nyo dito. Hindi talaga kinaya ng oras natin.
Your Honor, sabihin ko lang na while na ongoing yung payout, may nag-a-announce na lahat na nakatanggap, naka-receive, magpila naman kayo dito sa kabila, magpasok kayo para ibigay nyo yung four thousand.
In-announce talaga.
In-announce. Sila po ang nagsabi.
Ina announce sa uh, sound system.
Bago po sila nag-release sa amin, may nag-a-announce na po talaga na babae at saka lalaki. Tapos sabi nila, mabilis ang taw- ano, tawagan to. Kung sino yung matatawag, uupo kayo sa mga upuan. Tapos after nun, kukunin yung valid I D. Tapos papapirmahin kami. At saka ibabalik nila yung I D isa-isa.
Harap-harapan, in-announce yan doon.
Opo sir, nasa harap.
So may mga taga-D S W D na nandoon nakikinig sa announcement.
Yung ano po, yung si,
I-play na, play na pa.
Ha?
si, si S W D Candelaria po.
Candelaria, oh. Strike two ka na. Kanina, sa, saan yung kanina?
Play na. Ah,
Saan?
Sa kasalan sa Tagum, ito ngayon sa ha?
San Vicente po, sa San Vicente Galagala Gym.
Ah,
Galagala Gym, Panabo City.
ah, Your Honor, Your Honor, excuse me.
Nandun ka rin daw.
Doon po sa pagpakuha nila ng affidavit, ah, na-identify po nila yung mga nagsalita na po.
Anyway, uh, Gob, pasensya na. Ah, pasensya na, lahat-lahat. Ganito. Tinatawagan ako at uh, uh,
Si, sabihin ko na lang, Your Honor, si Miss Annabel Durano at si Dixie Villar. Yun po ang na tinutukoy nila na nag-announce.
nag, ipatawag natin sa next hearing, ha? Pagkanong
So yan na nga po mga kababayan po natin, may mga ilang pangalan pa ano, na na-mention nga itong si Gobernador Jubahib. At ang sabi noon ni Senator Bato de la Rosa ay magkaroon ng schedule para sa pangalawang pagdinig patungkol sa ayuda scam dyan sa Davao del Norte. Pero hindi na natuloy mga kababayan po natin. Hanggang ngayon ay inaantay po ng taga Davao uh, ng uh, mga kababayan po natin patungkol sa isyong ito. Ngunit hindi pa nagkaroon ng schedule. Kaya pinagtataka ng iba, anong nangyari kay Senator Bato? Bakit hindi nila itinuloy itong ayuda scam sa Davao del Norte? Hindi kaya na-impluwensyahan, personal na kinausap itong Senator Bato de la Rosa patungkol sa napakalaking isyo, napakalaking sindikato nitong ayuda scam sa Davao del Norte? O magkakaroon pa kaya ng pagdinig muli para sana malinawan po tayo at maglabas din ng resolusyon nitong Senado at malaman po natin kung sino talaga ang mga kawatan na sangkot sa ayuda scam sa Davao del Norte at may mapaparusahan ba? So yan ang ating pakabangan at kung kailan muli ang uh, susunod na pagdinig dahil inaasahan po natin may mas marami pa umanong mag-attend sa ganitong pagdinig. Maraming salamat po at yan po ang ating panibagong update patungkol sa ayuda scam sa Davao del Norte na umano'y pasimono at mastermind itong si Vice Governor Oy Oy at ang kanyang ama na si Mayor Oy. Maraming salamat.